Ito mga sir, ito mayroon tayong gagawin na Honda Click na naman at ang problema nito, maingay ang makina. At dahil nga walang ka budget-budget, gagawin natin dito, tutulungan na lang natin to si sir. Okay, parinig ko muna kung ano yung problema nung Click na to. Kasi yun naman talaga yung purpose ko, ang tumulong kapag ka mayroon, kapag wala. At ayan, pasensya muna. Talagang wala akong maibibigay. At kapag ganito mga sir ang tunog, dalawa lang yung inyong i-check. Andyan na si tensioner at andyan na rin si rocker arm. Okay, patayin na natin dahil kakalas na natin. Tanggalin natin yung upuan niya tapos parinig ko sa inyo. Tol, tanggalin mo nga muna yung upuan niya. At tulungan natin to si partner para makabiyahe na rin siya kasi itong motor ni sir, kakakuha pa lang niya sa kapatid niya at yun na, may problema. Hindi makabiyahe ng maayos, siyempre wala pang budget. Kaya ito, tulungan lang natin to si sir. Ayan, tanggalin natin yung kanyang upuan mga sir. Ayan, para maparinig ko ulit sa inyo bago natin siya kalasin or i-check yung mga sinabi ko tulad ng tensioner at rocker arm. Yan lang po yung dalawa na yan yung i-check nyo bago kayo bumili ng pyesa. Minsan may ganyan tunog kung may history ng natuya ng langis. Ayan. Kaya dapat i-check muna natin. At nasisira lang din naman yan. Minsan nakukuha yan pagkasira niyan sa langis mga sir. Kaya napaka-importanteng di baling maaksaya tayo sa langis. Huwag lang sa pisa kasi medyo pataas ng pataas yung pisa natin ngayon, yung mga parts. Medyo bumibigat na sa bulsa. Kaya check na natin. Yan yung mga dapat yung tanggalin para ma-check nyo yung motor ninyo. Yan, kahit kayo mga sir, kaya nyo nang i-check to kung ganito yung tunog ng motor ninyo. Minsan, nakukuha yan sa tensioner, yung ingay. At kapag minalas-malas, andyan na yung rocker arm. At kapag pinatagal nyo pa, pati yung kanyang valve guide at yung valvula, madadamay sa pagkasira. Kapag once na narinig nyo na yung ganong tunog, mas magandang ipagawa nyo na or i-check nyo na at maibilihan ng pisa para mapalitan nyo na kaagad para hindi na dumami yung problema. Kasi normal lang naman talaga yan sa motor na nasisira. Kasi kapag yung motor natin na hindi nasisira, wala nang magbibenta ng pisa.
Okay, tanggalin natin muna yung cylinder head cover niya. Ayan na. Ayan na. Ayan na. <laughs>
Lumabas talaga.
Okay, ayan. Matik po yan mga sir na ano, na may history ng natuyuan or hindi pag change oil. Okay, gagalawin natin. Tapos hindi siya naka-timing, kaya kailangan natin timing doon sa bandang pulley. Tatanggalin natin yung tatlong allen wrench cover ng pulley yung mga sir. Doon sa kabila. Paikutin natin para makita natin kung ano yung gagalawin natin. Ayan. Kapag ganito yung itsura mga sir, matik po yan. Kumakain na ng langis yan. At minsan, kahit na up to date pa rin tayo nag-change oil, mayroon din tayo nabibili mga nare-replikang oil. Kaya, ganyan din yung kalalabasan. Ayan, tayo muna. Okay, ayan mga sir. Huwag gagalaw. Ayan. Naka-timing na yan mga sir. Kapag magta-timing kayo doon, si Honda kasi mayroon siyang timing mark. Tapat nyo lang sa may part ng papunta rito. At silipin nyo lang yun nandito. Yung lagi ko sinasabi kung paano kayo mag-top dead or mag ano, tapat nyo nandito. At ito. Nako, pati balbula mga sir. Sira. Ayan o.
Bakit ganyan siya lumaki?
Siyempre, yan ang Yan, makita nyo yung barbula mga sir. Sira na.
Nagbabago talaga yung
Usapin natin si sir, yung may-ari nito, kung papayag siyang ano. Pati ito, oh. Ito, lakas nito.
Laki.
Laki nito. Nasira yung ano, yung intake. Siguro baka dating nakalas na to. At ang ginamit na barbula ay yung mga nabibiling ano, class A lang. Yung mga aftermarket. Yun yung pinagkaiba ng original sa aftermarket. Yan yung problema. Kaya napaka-importante mga sir. Number 1 na alagaan nyo dyan, langis. Na dapat wag lang tayo puro ano, puro sakay na sakay. At si Click na 150, 125 na version 2, mayroong itong seater kung kailan kayo dapat mag-change oil. Every 1,500 mga sir, palit na kayo ng oil. Huwag na kayong lalagpas. Dapat. Ayan. Kaya ito mga sir, napaka-importante na dapat chine-check muna natin bago tayo bumili ng pyesa. Kasi example nito mga sir, yung rocker arm, kunting-kunti lang yung kanyang problema pero kasama na rin sa papalitan natin yan. Pero yung kanyang kuan, valvula. Ayan, sumagad. Kumbaga nawala na yung ulo ng ating valvula. Ang nakakalang na lang dyan, yung valve lock. Kaya medyo hindi pa siya natatanggal. At ang ginawa ko, pinaiwan ko na yung unit. Kasi kapag ka once na pinilit niya pa itong gamitin at inuwi niya pa to kasi galing pa ito ng North Caloocan pa si sir. Nagtanong na itong nakaraan sa akin, kaso nga lang pinapaiwan ko na yung unit para gawin natin. Kaso nga lang nahiya siya dahil wala pa siyang budget. At ito, sabi ko, tutulungan na lang kita sir, kung kaya mo may provide yung 1.8, sabi ko, sarado na tayo sa 1.8. Lahat na, kako, ako nagagawa ng paraan. Para, kuan, kapalit lang naman din yung ginagawa ko, may video ko, ayan, isa na yung mga sir. Kaya kahit papano, ayan, tinutulungan ko na lang din. Basta magawan ko lang siya ng video, pag dun sa mga ganito, may discount lagi yan, or mas malaki pa. Kaya ito, 1.8 lang yung singil ko nito mga sir. Langis, pisa, hanggang sa coolant. Yan. Kaya pinaiwan ko na para hindi na lumaki yung problema nito. Kapag ka pinilit niya ba to at natanggal yung valve lock na yan, magi-stack up na ngayon yung or may lulubog na sa ilalim yung kanyang valvula, maaaring malaglag doon habang umaandar, nalaglag yung valvula doon sa loob, bubutasin niya ngayon yung piston. Kapag ka hindi na kaya ng butasin yung piston, pati cylinder head, sisirain, hanggang sa connecting rod, sisirain niya. Ang daming sisirain. Kaya sinabi ko, iwan mo na dahil gagawin na natin yan. Kung sa budget naman namumroblema ka, sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala dahil tutulungan ka namin. Kaya yun, iniwan niya na at pinag-commute ko muna si sir. Sabi ko, bukas na lang natin uli itutuloy. Importante makalas na natin kasi gabi na ngayon. Kaya ang importante sa akin, makalas muna yung black piston piston ring para makita rin natin. Kumbaga, dalawang video na lang yung gagawin natin dito sa mga sir para hindi na mahaba yung ating video. Gagawa na natin ng 1 and 2. Kaya kakalasin muna natin to. Basta once na magkakalas kayo nito mga sir, step by step kayo. Segregate nyo. Tandaan nyo lang yung mga pisa, yung mga maliliit, dapat isegregate nyo. Kung sakaling first time nyo lang magtanggal, yun yung gagawin ninyo mga sir para hindi kayo malito. Kapag ka nakagawa na kayo ng isang ganito at kumalas kayo uli ng ganyan, mas madali nyo nang matroubleshoot or magawa yung isang motor. Kaya ayan, simulan na natin ng kalasin. At siyempre, ang kakalas niyan, yung aking kapatid na si Kulot.
Yan. Galing din yan sa 00 mga sir. Walang wala ding alam. Kaya yung mga iba, madaming mga kung ano-ano sinasabi, normal lang po yan. Tao lang din yan, nagkakamali. Kaya alam niyo na yan. Kaya huwag tayong basta-basta naghuhusga. Chill lang. Ito na mga sir, nakalasan natin yung cylinder head, block, piston, at yung mga iba pang pyesa. At ito na nga, ilagay natin sa isang lagayan. Kapag hindi pa kayo sanay sa mga ganito, mas maganda, segregate nyo na lang. Pero kung kabisado nyo naman na to, kahit pag-alo-aloin nyo yan, kabisado nyo naman na, hindi na kayo mahihirapan dyan. At ito na yung kanyang piston. Ayan. Nangingitim. At yung block, ito na yung block niya. May tubig pa. Okay, ayan. Wala naman siyang gasgas. Pero obligadong magpalit tayo niyan. At yung kanina na sobrang ingay dahil dito sa kanyang valvula. Yan, papansin niyo yung valvula ng exhaust. Ito yung exhaust natin. Oh. Exhaust valve to. Yan, meron pa. At yung kanyang intake naman, ito yung intake, mas malaki kasi yung intake natin eh. Ayan, ano naman natin. Yan, napudpod. Kaya ganun na lang kung bakit sobrang lagitik nung makina. Yung rocker arm naman, meron siyang konting play, pero pwede pa natin magamit yun. Pero para sa akin, papalitan ko na yun. Yan. Nang dahil dyan mga sir. Yan. Kaya napaka-importante yung chine-check muna bago tayo bumili ng pisa. Yan. Kaya abangan nyo na lang yan, no? Yung susunod nating video dito. Kaya alagaan nyo yung motor nyo sa langis. Napaka-importante yan. Tapos check up din lagi ng valve clearance. Kapag malaki na rin lagi yung gap niyan, isa rin yan kung bakit nasisira. Yan. Okay, ganito na lang muna yung video natin mga sir. At gabi na kasi, kaya bukas na natin ito itutuloy uli.